Oh my God! Ano ba yan? Alam ba ha? Wala na kayong sabon? Ano sabon ko? My God! Nilalanggam dito! <laughs> Ang daming langgam! Bakit ganyan? Kinakagat yung feet ko. No! No. No. Ang daming langgam. Spray, please! Kailangan natin ng spray. <sighs> Yan. No, no! My God! So many ants. Ang daming voice. Maya na tayo. Maya na tayo maghugas. <laughs> Bye. Yan na ba yung bago mong bahay, Ma'am G? Wow! Do you need help?
Inaayos ko lang itong mga bedsheet bunda kasi magulo. Kasi yung dressing room.
May nabasa akong comment. Parang ang liit-liit daw ng bibig mo. Ang cute.
Huwag mo kasi
<laughs> Ano ba? Yung totoo.
Wala akong kinalaman dyan.
Eto po ang ano, bahay ni Ma'am G. Oo, dito na daw siya matutulog. Pasukin natin, guys. Stock room naman ito, eh. Uy, may kwarto pala dito. Looy. Parang ang cute ng ganito kalaking bahay. Parang gusto ko ganito lang kaliit yung bahay. Ang liit naman nito. Siya, ang liit-liit niya. Para siyang ano lang. Parang bahay anuhan lang siya. Bahay jerjer. This will be bathroom and... No, this is like a bahay jerjer. Ang daming gamit ni Ma'am Shi. Kaya nga stock room niya to, guys. Okay. So, that way she's going to fix everything here. Pero maganda yung space na to. It looks awesome. Pwede na din. It's like the ultimate payag cabin. I like it. <sighs> Ano nga bang gagawin natin dyan, eh?
I think your cabin is very spacious.
Parang naayos ko.
Sa'yo lahat yan? Ah, yung mga dati mong dala-dala. Meron ka bang Mia?
Hmm?
Yung ganyan, Mia? Ayan oh.
Wala na.
Wala. Ay.
Meron, yung Mia, ano, meron naman, pero 800 isa.
Ha? Oo nga, ba't di na natin i-display ito for sale?
Eh, ano ko na yun, pamimigay ko yun dun sa, pag may show ba kami na iiwanan ko yun.
O ito, oh, sino ito? Si, ha? Sino ito? Scarlett? Danis? Sino ito? Sino yan? Jigjag! <laughs> Diba? Binigay sa akin to. Akin na daw, kunin ko na lang daw. Diba? Akin na to. Ba, hindi ko ba ito? Ito, madumi. They're like so dusty. So, lalabhan pa silang lahat, guys. Okay? Ang dami na container. Bakit ang daming container? Kaloka.
I don't like it. I think this better. Ah, this better. I like this better. I like this better. Diba? Ang gulo-gulo. Kaloka. So, thank you, Ma'am G. Bye. Ang dami. Casual dress. Parang niya na ba nadala yung mga yan dito? Alam ko nagbarko siya. Nagbarko siya kaya nadala niya yung lahat yan dito.
Sir, sabihin mo sa i-chat mo si Uyong Beshi kung hindi pa na
New ornaments.
Don't be so.
Hey, Mars. You're so beautiful, Mars, without a boyfriend. Lakad, Joe.
Una ka na doon, May.
Ano yan, Bi? Ano yun?
Una ka na sa parid.
Huh?
Motor mo?
Baka ano,
Saan parade? Oh, ah, mo ba?
Nakadesign yan.
Chada.
Pwede ka na umuna sa iya.
Ayoko. Gusto ko kay Eric. Gusto ko si <laughs> Eric.
Eric Balcueva?
Wala ba namumunga sa mga tanim na to? Hingi ako ng ano, bembo ng, gusto ko ng puno.
Wala diha.
Ayun o, magputol ako niyan. Tanim ko doon. Pwede ba yun? Hi! Ayan na.
Ah, oo.
Mama Sita, pagod na ako. I want pizza.
Sita!
Pizza, please!
Ayan po, basahin natin.
Mag-order na ko.
Oh, kahit lima ka box lang, ma.
Pizza, please!
Apat lang.
Gutom na sila.
Tawag ka GM Validor. Ano mga
<laughs> Pangit! Pangit! Pangit. <laughs> Eto na mga bed of roses, day. Ano nangyari sa motor ko? Tignan mo yung motor ko, float, naging float na siya, day. Naging float na. O, diba?
Palit to ko. Hoy, mapalit daw mo ang sita.
Yay! Thank you, Ma! I love you, Ma! <laughs> Huh?
Ako na bibili doon. Nag-ready kami sa ano eh, yung bulaklak mo sa ano.
Okay.
Thank you. Okay, me.
Sabit.
Ako ni. Ano yung motor? Ay, di pa deliver na natin dire. Isa.
Dugay pa man ito.
Layo na lang.
Picture sa tani, hindi mag-picture sa ako.
Oy, alin na daw mo, snack.
Uy, pagkuha sa coffee to Ford.
G4, Sprite di ay. Ay, dili yung nadaga.
Baso.
Tunga-tunga di ay.
Mo.
Ah, tunga-tunga. Sprite daw Coke. Area. Saan na yan?
Tipon ay hambre.
Nagkabisi karon ti ay.
Ako sa picture.
So, kailangan para siyang grapes ang itsura. Wala yung may grapes.
Wala. Ano to? Ampalaya.
Ang palaya. <laughs> O, diba? Ang ending, ako ang ano. Para siyang poison ivy. Ano para siya? Para siyang 2 meters. Ano ba?
Yan nakapa ano.
Okay. So, bubunutin na lang nila ang mga ano, poison ivy.